Guys, ayan, nasa labas ako. Alas 7 ng umaga. Ayan. Magwawalis ako sa loob. Tulog pa yung mga alaga ko. And then, 6:30 ng umaga is umalis na si amo kasi nagtrabaho. So, magwawalis ako yun. Patapon na yun. Kasi kailangan ko pa din maglinis sa taas, magwawalis, tapos maglilinis ng CR. Kasi gusto ko matapos yung trabaho bago ako uupo-upo, tapos kakain ng magbe-breakfast. Ayoko yung hindi pa natapos, tapos magbe-breakfast ako. Kasi gusto ko matapos yung trabaho kasi gusto kong maupo-upo na lang ganun. Habang nagpe-prepare din ng lulutuin for lunch. So, ayan guys. Ayan. Yung loob ng bahay. Ako lang ang gising kasi tulog lahat ng alaga. And this is the place. Ayan. Yan kadami yung wawalisan ko. Dami kong walis. Eh dito, kasi dati, ito dito is yan, yung punong yan dati. Ano talaga yan, ang daming dahon. So, siguro nakita ni amo, pinutol niya. Kaya yan na lang tira. So, thanks God kasi konti na lang yung wawalisan ko. Yan. Yan. Tsaka hanggang doon yan doon sa likod. So, ayun kadami guys. Ito, punta tayo dito. Ayan. Malaki yung bahay nila kasi yung sa likod niyan is yung kapatid niya na walang asawa, nagtatrabaho sa barko. So, ayan. Luma na kasi ito ng bahay eh. Luma na bahay ito. So, kung sa UAE ito is probinsya na ito ng UAE yung bahay nila. So, ayan. Yan, yung punong yan, dati, talagang dami-daming dahon yan. Tapos, ayun nga, pinutol ni amo. Kasi siguro nakita niya everyday ako nagwawalis kasi nga ang daming nahuhulog ng mga maliliit na dahon. Yung type pa naman ng dahon niyan is yung parang dahon ng sampalok. Ang hirap walisin. So, siguro nakita niya, pinaputol niya. Yan. Tapos nagtira lang siya konti kasi maraming ibon talaga dito. So, ayan. So, maglilinis ako. Kasi hindi ako magwawalis ngayon dito sa labas kasi malinis pa naman kasi nagwalis nga ako kahapon. So, tomorrow na naman ako magwawalis. So, magwawalis tayo sa loob, guys.
Oh, hello mga inday. So, yun, natapos na ako doon sa labas. Naglinis na din ako sa lahat-lahat sa baba tsaka sa mga kwarto. Last ko itong lilinisin is itong CR ni Amo. Bali, yung CR pala dito sa taas is dalawa. Tapos, dalawa din dun sa baba. So, eto nga guys, itong trabaho namin dito. Kasi nga katulong tayo. So, taga-kuskus tayo ng anidoro. Pero in fairness guys, yung anidoro nila dito, ang linis-linis, ang puti-puti. Eh kasi naman, kahit anong mga ginagamit na pangkuskus na sabon na puputi, kikintab talaga. So, everyday ba naman ginagawa yon? Syempre, ang linis-linis. By the way, may encounter pala ako na nagsabi na magkuskus na daw ako ng anidoro at yun ay pakain ko sa mga anak ko. Ang trabaho ko po ay isang marangal. Opo, ito pong ginagawa ko ay ang sumusuporta sa mga anak ko. At least, itong ginawa ko is malinis. Tapos, ang nagsabi nun is, ang trabaho niya is kabit naman siya. Naghihintay siya ng padala mula sa lalaki niya na matanda.
Na nasa ibang bansa. Ayun. Kapatid yun, asawa yun ng kapatid ko, nagsabi nun. Tapos ngayon, nagsabi siya ng ganun. Tapos nung namatay yung kapatid ko, wala pang 14 days, ay buhay pa pala yung kapatid ko, may lalaki pala siya. Kaya ganun ang inis namin sa kanya. Opo, taga-kuskus kami ng anidoro dito. Pero itong CR nila sa abroad, malinis pa sa pagmumukha niya. <laughs> Joke. So, ayan na guys, oh, nilinis ko yung mga window shield, yung salamin, tsaka ano, tsaka yung talagang yung anidoro, yung ilalim niyan, kinukuskus ko talaga yan kasi nga minsan, ano, yung, di ba yung ihi, nagdidilaw yan. So, everyday ko talaga nilalagyan yan yung, ano, skill remover para hindi siya dumikit. Napakalinis ng CR nila dito, pwede mo tulugan. Oo. Makarelate nito no, yung mga katulong dito sa ibang bansa. Hindi ito kagaya ng CR natin sa Pilipinas. Ang CR nila dito, sinasabi nila na taga-kuskus kami ng inodoro. Hindi po, yung CR nila dito, malinis pa sa kwarto. Ganun dito. Sa lahat ng sulok ng bahay, yung CR talaga ang kailangan linis na linis. Kasi masilan sila. So, ayun guys, nilagay ko ang hirap.